Kasi doon nila na
Welcome to Fifth Generation Hobby Shop. Okay, so welcome. Meron na naman tayong bagong i-test, i-review. So this is the uh, Glock seventeen Gen five Airgun Pistol. This is the pellet version. Okay, Glock seventeen Airgun. Pellet po yung bala, one seven seven. point one seven seven. So may kasama na siyang bala. Okay, so may kasama na siyang bala na one seven seven. So bali ito yung unit. Ayan. Glock seventeen Gen five by Umarex. Umarex po ang brand niya. Ayan. Airgun pistol. Yung magazine niya ay belt. Belt type. Uh, capacity is twenty-one. Ayan. So meron siyang safe sa ilalim. Tapos pag red, fire. Okay. So sa paglo-load ng pellets, Sir Edsel ng Leyte, eto, push mo lang to. Tapos dito mo siya lo-load. Ayan. So twenty-one rounder capacity po siya. Tapos ikutin mo lang yung belt. Ayan. Iikot mo lang. Ayan. Ganun lang yung paglo-load hanggang sa mapuno. Tapos pag puno na, balik mo lang yung lock. Push mo lang sa kabila. Ayan. Tapos paglo-load naman ng C O two, may kasama siyang range, yung Allen range. Ito yung Allen range. Tapos ito yung manual. Ito naman yung maintenance manual. Lagay lang tayo ng oil. Tapos C O two. Sa paglalagay naman po ng C O two, yan. Ito. Baba mo lang. Tapos sikip. Okay lang, mabilis lang sir yung pihit, no? Yan. Okay. So, ayan. Glock seventeen Gen five. Serrations. Pwede siyang lagyan ng flashlight. Meron tayong available. Red dot naman, wala tayong available na red dot optic para dito.
Yan. Officially licensed by Glock. Okay, so testing natin. Ito pala sir, pwede mong lagyan ng oil para smooth yung pag-ikot ng belt. Yan, pwede mo rin yan lagyan ng oil para pag-ikot niya smooth. Tapos, kapag isasalpak mo na siya sa magazine, kasi pag nakasalpak to sa, ay sa magazine, sa unit, ang ikot niyan counterclockwise pag nakasalpak na siya sa magazine. So, katulad nito, hindi ko siya pinuno. So, nandito yung bala. So, nandito yung bala. So, ngayon, ipipwesto ko siya dyan. Ganyan. Kailangan nakasentro po yung, yung uh, cylinder niya dun sa may part na to. Nakasentro siya dyan. Ang ikot niyan, counterclockwise. So, andito yung mga bala. So, ganyan ang ikot niyan. Okay. So, testing. Okay, sir. Testing po ng inyong unit, Glock seventeen Gen five. So, medyo, ang trigger nito medyo matigas dahil nga belt. So, kailangan niya kasing iikot para mailabas niya yung pellets para mag-center siya dun sa may cylinder. So, kailangan siyang, kailangan ang kalabit mo siya, ang kalabit mo dito, direkta. No? Tulad nito. Firing. Ayan. Oops. Okay. Wala na. So, hindi siya nag-o-open slide dahil nga belt type siya. Belt fed siya eh. So, hindi siya nag-o-open slide pag wala ng bala. Okay? So, okay na Sir Edsel ang inyong unit. Sir Edsel ng Leyte. Okay, Glock seventeen Gen five pellet version airgun pistol. Thank you sir and have a nice day.